Grabe, sobrang ganda naman nung sports car na nandun dun sa may taas mga ropa. Tignan nyo. Ano kayang klaseng sports car yun? Wow, napakaganda naman nun. <laughs> Nakadalawa-dalawa yung nakasabit dito mga ropa. Sana all. At eto pa nga oh, meron pang mga dinadala pang mga sports car. Sobrang dami naman talaga mga tropa. Hello pare. Grabe, ang dami mo mga sasakyan na mga pinaghahatak dito ah. Ang yaman mo siguro. So mga ropa, eh mamaya pupunta tayo dun kay Bossing. Eh may gagawin kasi tayo. Maghahatid din tayo ng mga sasakyan. Ewan ko kung anong ipapaano sa akin mamaya. Ops, muntik na ako masagi nun ah. Pero mamaya mga ropa, eh samahan nyo ako dun ah. At huwag nyong kalimutan palang i-like ang video muna at mag-subscribe para kapag hinata ko sa inyo, eh libre lang, walang bayad. Okay? Like mo na yan at isubscribe kung hindi mo pa nagagawa. Dali, dali. Thank you. Eh nga pala mga ropa, nandito yung ginamit kong truck kahapon, no? Kaso kung mapapansin nyo boy, ayan no, napakadumi. <laughs> At saka hindi ko nga pala naipasok ng buong buo dito sa loob, no? Kasi hindi na kasya guys eh. Tatama na tayo dun, no? Tingnan nyo, halos sabit na nga yung bakal dun sa may bahay. Baka masira pa boy. Oh no. At saka tingnan nyo naman guys, sobrang putik na nitong truck na to. <laughs> You know, parang chocolate. Chocolate na chocolate na talaga lahat-lahat, no? Wala ka na makikita ditong malinis. Ay, meron pa pala. Ay na yung kulay pula. Ano ba yan? Hindi na dumihan yun ah. Nakaligtas sa putik mga ropa. <laughs> Kaya tara, dalhin muna natin to siguro dun sa may car wash para malinisan tong napakalaking truck natin mga ropa. Tara, pasok na tayo dito, no? Yun! Tapos buksan natin yung makina. Ayun, no? Ayos. <laughs> Tara, ilabas muna natin ang bahagya guys. Grabe, ang dami talagang mga nagdi-deliver dito sa lugar na to ah. Sara ko muna tong pinto, baka mapagalitan ako eh. Yun oh, nakikita nyo naman oh. Uy, sumasara na guys. <laughs> Oops, baka tamaan ako boy. Naku, naiwan ako sa loob. Dito na nga lang ako dadaan sa may kabila. Kalimutan ko pala mga ropa. Sasara pala yun, tas hindi ko na mabubuksan. Sakto, buti may daan dito sa pinakaharap. Yan, sara natin yan mga ropa. At pumunta na tayo dun sa may syudad. Kailangan pala natin mapakarwash to. Teka, nasan si paring mayaman? Oy, paring mayaman, dito na ako. Una na ako sa iyo ah. Kailangan ko pang pumunta dun sa syudad para mapakarwash to. Kasi pupunta pa tayo kay Bossing eh. May papaano na naman sa ating trabaho yun. Ay no, grabe, buti hindi madulas yung gulong ko no. Eh puro putik pa naman boy. Pero ayos lang yan. Tara, samahan niyo ako pumunta sa syudad boy. Eto, malapit na tayo mga ropa. Kung mapapansin nyo naman ay no, pati yung loob ng truck natin, eh may mga putik-putik na. <laughs> Kailangan na talaga natin ito malinisan. Oops, kamote yun ah. May kamoting dumaan mga ropa. Buti na lang hindi tayo masyadong nasagi. Let's go, let's go. Pumunta na tayo dito kay Carwashan. Mamaya na tayo dumiretso dyan kay Bossing. Mapapagalitan tayo niyan kapag may hinatak tayong uutos sa atin. Tapos ang dumi-dumi ng gamit natin mga ropa, yari. <laughs> Kaya ipasok muna natin to dito guys. Ayun no. Uy, magiging malinis to bigla. Tingnan nyo ah. Pati yung loob niyan sigurado yun. Ayun oh. Uy, ang kinis na bigla. Ayos. <laughs> Nakarwash na agad.
Pati yung driver mga ropa nakaligo na ng libre. So tara, pumunta na tayo dun sa may bossing natin. Ano kayang iutos nun? Sana madadali lang yung ipapahatak niyan, no? Baka mamaya sobrang hihirap naman yan. Teka, nandito ba si bossing? Park ko muna to mga ropa ang ating truck. Yun oh, sakto natin sa linya. Kaso ang hirap isakto sa linya. Masyadong malaki yung truck ko. Okay na yan kahit tabingi. <laughs> Pasok na tayo dito sa loob. Naku, ito si paring mayaman, no. Andi dito din pala siya. Paring mayaman. Grabe, sana all. Tara, pasok na tayo dito kay bossing. Bossing, bossing! Ano bang iutos mo sa akin?
O teka, bakit ngayon ka lang?
Eh, pasensya ka na, bossing. Meron kasing gumagawa doon malapit sa may bahay ko. At saka pinakarwas ko pa pala yung truck na gagamitin ko, no? Para naman maayos.
O sige sige, may papadala ako sa'yo. Mga ano to, maliliit lang to na sasakyan, kayang-kaya mo.
Uy, talaga ba? Kayang-kaya ko yun?
Oo, doon sa may fire station, nandoon yung mga sasakyan na kailangan mong hatakin. Dalhin mo lang dito sa parking area at okay na.
Uy, abi, ganun lang yung gagawin ko. Apaka-basic naman nun. O sige mga ropa, kailangan na natin yung gawin. Kaso bakit naman yata biglang umulan mga ropa? Nako, umulan pa nga. Uy, may nagpasok pa ng sasakyan dito. Uy tol, huwag may pasok yung sasakyan dito. Magagalit yan si bossing ko. Tara, puntahan na natin yun mga ropa. Kahit medyo umuulan, no? Ang lakas ng ulan, no? Grabe. Pero ayos lang yan. Tara, iatras na natin tong truck natin. Ipunta na natin sa parking lot kasi may kukuhanin tayong trailer. Ito na mga ropa, umatras na tayo. Atrasan ko na to, no? Kailangan ko na kasi siyang ikabit. Ayan, makakabit na natin. Sakto natin mga ropa. Sana kumasya agad, no? Oops. Yun, kumabit na nga agad, guys. Ang bilis lang. Tingnan, nakakabit na agad, oh. Apaka-easy. Pero wait lang, anong to? Grabe, laki naman nito. Parang bahay na to, ah. Pwede bang pumasok dito? Parang bahay na yung itsura niya, no? <laughs> Kulungan na yata yun, eh. Napakahaba naman ng truck na yan, mga ropa. Sino kaya nag-aatak yan? Ang bigat niyan sobra. Pero tara, pumunta na tayo dun, guys. Malapit sa may fire station. Let's go! Ops! Pare, pare, padaan. Uy, siya pala maghahatak nun. Grabe, pare, ang haba ng ihatak mo, ah. Uy, ang haba niyan. <laughs> Ops, muntik mo na ako masagi, ah. Tara, diretso na tayo dun malapit sa may fire station. Malapit naman na yun dito. Kaso napakalakas ng ulan. Grabe. Kakayanin ko ba to? Oh no. Tara, tara, dire-diretso lang natin to. Malapit na. Natatanaw ko na dito yung gusali, no? Ayun, ito ata yung kukunin natin, mga ropa. Ang late lang pala ng sasakyan na yan, eh. Eh, kayang-kaya ko yan, boy. Tara, ipapwesto ko muna tong ano natin. Atras ko muna, mga ropa. Yun, ayos. Naatras natin at naiharap na. Easy easy lang pala gamitin to, eh. Kailangan mo lang, eh galingan mo. Ah, nakaharap na siya, mga ropa. Stop ko muna, patayin ko yung makina. Tara, tara, let's go, let's go. Lapitan na natin to kahit medyo na ulan-ulan, no. Ibaba ko muna tong rampa. Ayos. Yun, no. Buti maliit lang yung hahatakin ko. Napakadali lang nito. <laughs> Sakin na natin. Nagana ba to? Nagana. Oops. Naandar nga talaga.
Testingin ko muna to. Ah, napakadilim, wala bang ilaw? Yun, may ilaw. Kaso lakas ng ulan mga ropa. Oh no. Oops, pare, kamote. Daan-daan ka lang dapat. Nako, nako. Gagawin ko patras mga ropa. Patras yung gagawin natin. Yan, atras na natin. Uy, hindi pa masyadong pantay. Yan, pantay mo, bossing. Ipantay. Oh no, nakaano yung babang gulong. Kaliwa. Di sumampa yung kanan. Ulit, ulit, ulit. Ayan oh, atras natin. Yun, grabe na isampa ko na siya guys. Nice one. Preno tayo para nakakapit na siya, boy. At kailangan na nating iakyat to yung rampa para hindi sumasayad yan. Nice. Tara, dadaling ko muna to dun kay bossing. Let's go. Kahit malakas ang ulan. Nako, ang dilim. Buksan ko muna yung ilaw ng truck natin. Guys, oh, nakabukas na yung ilaw ng truck. Ayos na ayos. Hatak-hatak ko pa yung maliit dito na sasakyan eh, no? <laughs> Nakailaw pa siya, boy. Buti na lang may ilaw. Ang napakadilim pala dito eh. Grabe naman yung boy. So ilalagay ko lang to sa may parking lot mga ropa. Let's go. Liligo na ako dito. Ayan oh. Alright. Ay, napakalakas ng ulan. Iiwan ko na to dito guys. Nice, nice, nice. Stop. Okay na to boy. I-disconnect ko na. Nice. Disconnect. Uy, tapos na ang trabaho natin for today's video. Kausapin ko lang to si bossing at okay na rin yun. Grabe mga ropa, umaga na rin, nagpatila kasi ko ng ulan eh, no? Tignan nyo naman, ang ganda na ng panahon. Bossing, alis na ako ha, uuwi na ako boy.
Ay teka, meron pa pala akong ipapagawa sa yung last.
Nako, may ipapagawa ka na naman, ano yun?
Eh last na to. Eh kukunin mo nga pala yung parang malaking traktora doon sa may ano, sa may farm.
What? Sa may farm? Nako, mga mahirap yan bossing ha.
Kayang-kaya mo to.
O sige sige, last na yan. Alis na muna ako mga ropa. Kailangan ko pa pala daw may gawin. Tara tara, pumunta na tayo dun sa may farm na sinasabi na ito ni Bossing. Pero syempre, kailangan pa rin natin dalhin yung ating traktora. Ito yung traktora ko. I mean, yung pinaka parang truck natin na magdadala at maghihila. Buti malinis-linis pa to, no? Teka, may sumusunod sa akin, no? Yo, my friend, you talking to me? I'm not good Englishing. Hey guys, meron tayong kausap dito, si pare, oh. Hey, naka ano siya, naka-costume. Huwag ka na mag-costume, pre. Ilabas mo na kung sino ka. Pero sige, dito muna ako. Inuutusan pa ako ng bossing ko eh. Kailangan ko munang alisin to mga ropa. Yan. Ops, ops, ops. Ops, ops, ops. Stop, stop, stop. Hindi ko pa pala naayos yung rampahan mga ropa. Yan. Let's go. Tara, tara. Pwede natin tong sakyan at ibaba. Yun oh. May nakaharang pa oh. Nice one. Tatabi ko muna to dito mga ropa. Parang eto rin ata yung mga inutos sa iba oh. Di ako nagdala niyan eh. Baka dito rin natin ilalagay. Lalagay na natin to dito. Goods na goods na yan boy. Pumunta na tayo dun sa may farm. Kailangan ko nang dalhin tong aking truck no, para magbuhat.
<laughs> I mean, mag-aatak na naman tayo. Let's go. Oops. Umalis kayo dyan, umalis kayo dyan. Dadaan ng pinakamalupit na driver dito, boy. Nakaharang po. Oh, huwag ka nang humarang dyan, tropa. Kasi may iiwasan kita. Let's go. Ayun, oh. Uy, galing umatras niyan, par. Galing naman umatras niyan, par. Nice. Atras, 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 atras. Pag nakaatras na tayo, syempre, pwede na tayong dumiretso. Let's go. Pupunta na ako sa farm. Napakalapit lang ng farm dito, mga ropa. Ay, no. O, tingnan nyo. Naiwasan ko yun, oh. Grabe. Napakabangis. Andito na ako sa pinaka-farm halos, ah. Ba't wala naman ako makita, boy? Baka nandito sa likod. Dire-diretsuin lang natin to, mga ropa. Ops, wala naman dito. Naku, tabing dagat na yun, ah. Ay, eto pala, oh. Naku, ang laki na ito, mga ropa. Baka hindi kayanin nito. <laughs> Tignan nyo ba naman, ang liit lang ng panghatak natin. At saka ilang gulong lang to. Kailangan yung medyo mas malaki kasi siguradong apakabigat niyan, boy. Oh no. Ang hatakin natin parang pang construction to, mga ropa. <laughs> Pang construction, tas hatakin natin. Aba, higante yan talaga. Siguro gagamit tayo ng ibang panghatak dyan, mga ropa. Tara, balik tayo dun sa may ano, kila bossing. Papalitan natin tong panghatak natin ng mas maganda, mas matibay. Tara, tara, let's go. Ito na, mga ropa, may inaatrasan na pala ako dito, no? Isang napakagandang hatakan to, guys. Eh tara, let's go. Iatras na natin. Oh no, kumabit ka. Parang ayaw ata kumabit, ah. Oh, ayaw nga sumabit, mga ropa. Kailangan bantayin pa natin. Yun, pantay mo. Yun, kumabit na rin sa wakas. Kaso parang babaksak na naman yung malakas na ulan. Kailangan na nating magmadali. Nako, ito na. Bumaksak na nga pala yung ulan talaga. Sinasabi ko na nga ba eh, ganda-ganda na ng panahon kanina. Pero dalian na lang natin, mga ropa, para matapos na itong pinaka-mission natin. Nako, nag-drip yung truck ko. Sobrang dulas ba naman ng lupa, mga ropa. At eto na, kailangan ko nang ipantay ito, no? Kailangan na natin isampa dito yung truck na yan. Let's go. Atras, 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 atras. Kaya mo yan, kaya mo yan. Let's go, let's go. Okay na to, okay na to. Yan, siya nang bahala mag-adjust. Preno ko muna to, mga ropa. Tapos siguro, eh, ibababa ko na tong rampahan. Yan, baba na natin. You know, let's go. Asampa ko na tong pang-construction na to. Ang construction, boy. Let's go. Panghakot yata to ng mga lupa, mga ropa eh. Tignan nyo naman. <laughs> Pwede pa tong i-adjust. O, tingnan nyo, adjust ko yan, oh. Ayun, mga ropa, oh, umaangat, oh, umaangat. Oh, umaangat. Tapos yung blade natin, eh, iangat natin. Ayun, oh, gumagalaw, oh. Kaso nga lang, medyo mabagal siya, mga ropa. Hindi pa ako masyado marunong gumamit eh. Pero okay lang yan, ang mission natin eh, may sampa natin to, hindi gagamitin. <laughs> Eh tara, isampa na natin to, guys. Ang hirap, ang hirap naman nito. Ayan, atras muna tayo. Oh no, ang hirap talaga gamitin ng mga pang construction na ano na to, no, truck. Ayusin ko muna, guys, ha, nahirapan ako eh. Kailangan nakaharap na tayo sa may pinakarampahan. Ito guys, nakaharap na. May sasampa na rin natin to sa wakas. Let's go, kaya mo yan, tol. Kaya mo yan, iangat mo. Naku, sumasayad yung ano, sumasayad, mga ropa. Kailangan yata nating eh, ano, mga ropa, iangat muna to. Angat muna natin to, no.
Yan, iangat natin. Tapos ito, angat din natin to para hindi masyadong sumayad. Yun, ayos na ayos. Kakayanin. Kakayanin yan, boy. Yun oh, kinaya. Kinaya, angat mo, angat mo, angat. Nice. Grabe, ang bigat na ito. Buti na lang malakas yung ano natin, yung pinaka-trailer natin. Ayan, tali muna natin yan, guys. Yun oh, nakatali na, boy. Angat natin to para astig. Angat natin, angat, angat. Ayun oh, inangat na, boy. Grabe. Sobrang taas na niyan, mga ropa. Ayan oh, tignan nyo yung nangyari ha. Inangat ko yung pinaka-truck eh. Ayan oh, grabe, nasa taas na, boy. <laughs> Ang astig. Kailangan na natin tong ibiyahe. Baka mamaya eh malubog ako sa ano, mga lupa kapag lumambot na dahil sa sobrang lakas ng ulan. Ayan, atake natin to, guys. Naku, malubak. Malubak dito, boy, yari. Baka mamaya eh bumaksak yung uh, matabing eh, boy. Oh no. Muntik nang tumaob. Grabe, napakabigat ba naman kasi nitong higanting pang construction na to. Tapos hihilahin ko lang. Ako, nahirapan na yung truck ko, mga ropa oh. Hindi na ata kaya. Ah, sige, kaya mo yan, tol. Ayan, ayan, ayan. Anak ko, tumabingi na naman. Hindi na ko makaya. Siguro kailangan kong ibaba, no? Ibababa ko na lang pala muna. Nagkamali ko, nagkamali. Tara, ibaba natin, mga ropa. Yun, ibaba muna natin ng bahagya. Yan, pwede na yan. Testing natin kung pwede na ulit. Di na ako makaandar ah. Ayan, atras tayo, atras. Let's go, let's go. Kaya to, kaya to. Kaya mo yan. So yun mga ropa, dito ko muna tatapusin yung video. Nadala ko na dito sa may kila bossing. Ayun oh, ang laki naman ng pang construction na yan guys. Hinila ko lang. Let's go!